Alam niyang hindi pupunta si Sanya sa Highmark kinabukasan. Tuwing Biyernes ang pick-up nito sa mga pinamiling tela at retaso. Pero gustong-gusto na niyang makausap ang kaibigan. Wala namang telepono sa tirahan at pinagtatrabahuhan nito. Kaya ipinasya niyang pagkatapos magtrabaho ng araw na iyon ay personal na niyang pupuntahan si Sanya. Ilang nag-o-overtime na mananahi na lamang ang inabutan niya sa garment factory ni Sanya. Kaalis lang daw ni Sanya na masama yata ang pakiramdam. Nilakad na lamang niyang patungo sa bahay nito. Tatlong kanto lamang ang layo niyon sa garment factory na mistulang isang malaking bodega na may sariling gate. Tasha, napalingon siya sa tumawag. Ang kuya Ronnie ni Sanya, minamaneho ang Cimarron na gamit sa pagdi-deliver ng garments at pa-make up sa mga supplies sa factory. Nakangiti sa kanya ang may 38 taong gulang na lalaki. May bahagyang katabaan ito ngunit masayahin ang bukas ng mukha, kaya madaling makagiliwan ng mga tao. Pinabagal ng lalaki sa tabi niya ang sasakyan. Sa amin bang punta mo? Tanong nito. Oo, hindi ko na kasi naabutan sa bodega si Sanya eh. Bodega ang tawag niya sa garment factory ni Ronnie. Sakay na. Anyaya nito sabay bukas ng pinto sa harap ng Cimarron. Umangkas siya. Bigla mo yatang naalala si Sanya. Sabi ni Ronnie nang normal na uli ang bilis ng pagpapatakbo nito. May lakad ba kayo? Wala. Para lang gusto kong may makadaldalan ngayon. Hindi niya sinabi ang tunay na pakay kay Sanya. Mabuti nga. Bahagyang nabawasan ang ngiting sabi ni Ronnie. Nitong mga huling araw ay parang laging mainit ang ulo ni Sanya. Tingin ko'y may problema. Ayaw lang sabihin. Palagay ko'y tungkol dun sa nobyo. Natahimik na siya dahil sa natumbok ni Ronnie ang totoo. Hindi kaya nagkakasira ang dalawa. Mula nung huling mapunta si Bobby sa bahay, ay hindi na bumalik. Bayaan mo't mag-uusisa ako kay Sanya. Hindi niya gustong ipaalam kay Ronnie na alam na niya ang sitwasyon at narito siya para magbigay ng dagdag na impormasyon kay Sanya. Nag-aalala siyang baka hindi magandang dumating sa pandinig ni Ronnie ang sasabihin niya. Baka isipin nitong may ginawa siya para maagaw ang atensyon ni Bobby. Pumarada ang Cimarron sa tabi ng gate ng isang dalawang palapag na bahay. Bumusina si Ronnie ng dalawang sunod at agad nabuksan ang pintong bakal. Nakilala ni Tasha ang nagbukas na isang boy ni Ronnie. Ipinasok ng lalaki ang Cimarron at ipinarada sa harap ng bahay. Kapares ng dati ay napansin ni Tasha ang naghilerang bandal ng mga retaso na nakasandal sa dingding na malapit sa may hagdan. Nakapapangit iyon sa magandang kabuuan ng bakuran, ngunit alam niyang hindi muna pinag-uukulan ng pansin ng mag-asawang Ronnie at Telma ang pagpapaganda ng bahay dahil sa negosyo. Yayaman talaga ang mag-asawang ito, naisip niya. Bukod sa masinop sa kabuhayan ay matipid pa ang dalawa. Kabababa pa lamang niya sa Cimarron nang lumitaw sa pangharap na pinto ng bahay si Telma. Kahit hindi kasintaba ng asawa, pansin din niya ang kakaibang lusog ng babae. Halatang kontento ito sa buhay at masayahin din ang anyo.
Aba, kasama mo pala si Tasha, masayang sabi nang makitang magkasunod silang pababa ng sasakyan ni Ronnie. Naraanan ko, anang lalaki na tumabi sa kinatatayuan ng asawa. Hindi nagtaka si Tasha na wala man lamang humalik sa isa't isa kahit kadarating ni Ronnie. Alam niya hindi demonstrative ang dalawa sa nararamdaman. Hindi nga parehong romantiko, pero hindi niya pagdududahan ang pagmamahal ng mga iyon sa isa't isa. Dinadalaw ko si Sanya, sabi niya nang makalapit na kay Telma. Nasa kwarto niya, nagkulong na mula nang dumating. Parang pagrereklamo ni Telma, puntahan mo na ron. Sanay na siya sa loob ng bahay ni Telma. Di lang miminsan na siyang nakatulog doon. Sama-sama silang pumasok sa loob. Aakyatin ko na ha, parang pagpapaalam pa rin niya ng diretsohin ang patungong hagdan. Sige, sabi ni Telma. At Tasha, dito ka na maghapunan ha. Nakangiting tumayo siya at pumanhik na. Nakalapat ang pinto ng silid ni Sanya kaya kumatok siya. Nang marahan, sino yan? Anang nasa loob. Si Tasha to, Sanya. Narinig niya ang kaluskos ng mga yabag sa loob. Pagkuway bumukas ang pinto. Nakaduster na si Sanya. Tingin niya ay parang napipilitan lamang itong ngumiti at sa kanya. Naligaw ka. Wari pagbibiro nito. Lumihis ito sa daan para makapasok siya. Ayaw mo ba na nadalaw kita? Pumasok siya sa loob. Isinara uli ni Sanya ang pinto at sinundan siya. Naupo siya sa gilid ng kama. Saglit na inusyoso ang magasing nasa tabi ng unan. Naupo si Sanya sa tabi niya. Ba't ka nga biglang napasyal? Seryosong tanong nito. Kasi may dapat kang ibalita sa akin na hindi mo ibinabalita. Tumingin siya sa mga mata ni Sanya. Natigilan ito. Break na ba kayo ni Bobby? Saglit na tigalgal si Sanya. Pagkuway parang nasaktan na binawi ang tingin. Sinong may sabi? Siya. Maang na napatitig uli sa kanya si Sanya. Nagpunta siya sa'yo. Kaya nga ako napasugod dito. Kagabi pinag-isipan kong mabuti kung ito nga ang tama kong gawin o hindi. Naisip ko kaibigan kita. Dapat lang na magkaalaman tayo. Linawin mo nga, Tasha. Hindi ko maintindihan. Sinabi niya ang dapat sabihin. Saglit na napatanga si Sanya nang matapos siyang magkwento. Nang makabawi sa kabigla ay sinabi, nagawa iyon ni Bobby. Hindi ko gustong saktan ang damdamin mo, Sanya. Nagawa ko lang ipagtapat ito para malaman mong hindi ko gusto ang nangyari, na wala akong ginawa para mangyari iyon. May kirot sa anyo ni Sanya ng bahagyang tumango. Wala nga, mahinang-mahinang sabi nito. Wala maliban sa maging kung ano ka lamang. Sa buong panahon ng paghapunan nila, ay bahagya lang nakisali sa usapan si Sanya. Parang ayaw lamang lumabas na bastos kaya nakisabay, kahit halatang halata na wala itong gana sa pagkain. Nahuli ni Tasha ang nagtatanong na tingin ni Ronnie. Iniiwas niya ang kanyang tingin.
Nang makapaghapunan ay nagpaalam na siyang aalis. Pinigil siya ni Telma at sinabing doon na siya matulog ngunit tumanggi siya. Sinabi niyang maaga siyang papasok sa trabaho kinabukasan at baka mahirapan siyang sumakay sa umaga. Inihatid siya sa may pinto ni Sanya. Hindi nababago ang ekspresyon nito na tila sa isang namatayan. Galit ka ba sa akin? Nag-aalalang tanong niya. Hindi. Pakiramdam ko parang hindi ka nakaganda na nagtapat ako. Bahagyang yumuko si Sanya. Pagpasensyahan mo muna kung ano ang nakikita mo, Tasha. Lito na ako eh. Ang alam ko'y kay Bobby ako galit. Sa'yo ewan ko. Wala ka namang kasalanan. Mabuti nga't sinabi mo agad sa akin ang totoo. Mas mabuti pa yatang hindi na, sabi naman ng isip ni Tasha. Sige, sabi niyang humakbang na palabas. Ingat, walang siglang sabi ni Sanya. Dati-rati madalas siyang tawagan ni Sanya sa telepono. Konting kibot ay nakachismis at nangungumusta. Ngayon ilang araw nang hindi niya naririnig ang boses ng kaibigan, maging ang mga order nito na pinipick up na lamang ng isang tauhan sa bodega. Masakit sa kanya na parang masama ang loob sa kanya ng kaibigan, pero gusto rin niyang unawain ang damdamin nito. Kahit siya masasaktan din kung sa kanya nangyari ang nangyari rito. Baka sumama din ang loob niya sa babaeng nagustuhan at ipinagpalit sa kanya ng nobyo kahit iyon ay hindi makatwiran. Tao lamang ang tao. Hindi maiiwasan kahit paano'y makadama ng pagkadisgusto sa isang taong nakahigit sa kanya. At si Bobby ang sinisisi niya sa pagkakaroon ng guwang sa pagtitingin nilang magkaibigan. Kaya nga nang minsang bumalik ulit si Bobby para bisitahin siya, ay tinalampak na niya ang binata na wala talaga itong maaasahan sa kanya. Sa susunod, sabi niya, hindi na ito pakikiharapan. Ipagbibilin din na sa opisina na kung ito ang tumatawag, ay huwag na itong entertain dahil hindi naman niya kakausapin. Hindi na uli bumalik si Bobby mula noon. Payday nila nang bigla na lamang dumating si Sanya. Talagang paalis na siya dahil pasado 5:00 na. Ang gulat talaga niya pagkakita sa kaibigan lalo't nakangiti ito sa kanya. Pinick up na kahapon ni Martin ang pinapa-PO mo ah, sabi niya. Alam ko, sabi ni Sanya na hindi nababawasan ng ngiti. Hindi naman sa business ang ipinunta ko rito, no. Eh ano? Nahihiwaga ang tanong niya. Yayayain kitang maglakwatsa. Kasusweldo ko rin lang eh. Ayaw lang niyang ipahalata ang pagkamangha pero lihim niyang pinag-aralan ang anyo ng kaibigan. Sincere ba ito sa pagiging magiliw sa kanya? Saan naman tayo pupunta? Tanong niya. Manood tayo ng sine, kumain sa labas, tapos sa apartment mo ako matutulog. Kahit malit ako'y bakasyon ko pa naman hanggang bukas. Mang na napatitig siya rito. 2 weeks ang hiningi kong bakasyon. Umuwi ako sa probinsya namin. Hindi ko na inaitawag sa'yo dahil biglaan. Malabnaw na dahilan pero tinanggap na rin niya. Kadarating ko lang kahapon, sabi ni Sanya. Kaya pala medyo namumula ka. Siguro wala kang ginawa kundi magbabad sa dagat. Ang dami kong ikukwento sa'yo. Ani Sanya na kinawit pang isang braso niya. Kaya tena. Magaan ang katawang kumilos siya para kunin ang bag sa upuan. Nakabawi sa pagsisenter si Sanya na isip niya. At kung may sama man ang loob sa kanya noon, ngayon ay wala na. Nababasa na yun sa matapat na kilos nito.
Sa Manuela, Caloocan sila kumain at nanood ng sine. Paglabas ay namili na sila ng kaunti bago tuluyang umuwi sa apartment niya sa Malabon. Bumili na lamang sila ng lechong manok sa kanto dahil mag-aalas 8 na at ayaw na nilang magluto pagdating ng bahay. Ang kanin ay sa isang restaurant malapit sa apartment nila binili. Pagdating sa apartment ay pinahiram niya ng pambahay si Sanya at magkatulong na nilang iginayak sa mesa ang pagkain. Kapares kaninang namamasyal sila, manakanak ang pinag-aaralan ni Tasha ang bawat galaw ng kaibigan. Para silang nabalik sa dating pagtitinginan at lihim siyang nagpapasalamat. Tingin niya ay walang-wala na sa isip ni Sanya si Bobby. Minsan man sa pag-uusap nila kanina ay hindi na ito binanggit ng tungkol sa lalaki. Kumakain na sila nang malaman niya ang dahilan. May nakilala ko nang umuwi ako sa Bicol. Masayang pagkukwento ni Sanya. Eman ang pangalan, ang pogi. Tingin niya ay bahagyang nangislap ang mga mata ni Sanya. Nagtatrabaho siya sa PAL. Excited uling pagkukwento ni Sanya. Kuwan yata. Ano nga ba yun? Operator ng kung ano man yun. Basta may kinalaman sa computer. O ngayon, nagpakita siya ng interes sa karugtong na kwento nito. Pakiramdam ko tinamaan agad ako sa kanya, Tasha. Nagpalitan nga kami ng address eh. Ibinigay din niya ang numero ng telepono sa bahay niya at opisina. Ang sasabi, dadalawin niya ako pagbalik. Dadalaw lang siya sa parents niya sa probinsya. Ikaw, tinamaan din ba naman sa kanya? Sapul na sapul. Pabirong sabi ni Sanya. Pogi nga eh. Mas gwapo pa kay Bobby. Sinadya niyang ipasok sa usapan si Bobby para testingin ang kalooban ni Sanya. Nawala ang ngiti ng dalaga. Bahagyang sumimangot. Walang sinabi ang unggoy na yun. Parang manggustong magsisi ni Tasha na nasira niya ang maganda ng mood ng kaibigan. Napatingin kaya siya kay Sanya. Nakatitig ito sa mukha niya. Hindi ko naman pala talaga lang mahal lalaking yun. At mabuti ngang nangyari ang nangyari dahil na-realize ko madali ko siyang malilimot. Hindi naman dapat pahalaga ng isang pares niya. Nung huling pumunta siya rito, tinalam ko na siyang walang maaasahan at huwag nang bumalik, sabi ni Tasha. Tumangong tila nasisiyahan si Sanya. Alam ko naman ganun ang magiging pasya mo. Nung nagbakasyon nga ako't makapag-isip, nakaramdam ako ng matinding hiya sa'yo. Kasi ang unang reaksyon ko noon ay parang mainis sa'yo. Pero nang maisip kong wala kang ang kasalanan, na ang dapat kong kainisan ay yung kahinaan ni Bobby, parang gusto ko agad na bumalik dito at mag-sorry sa'yo. Wala yun. Tunay kang kaibigan, Tasha. Ate ako na yun ngayon. Kaya kahit maulit ang nangyari, hinding-hindi kita pagdaramdaman. Anong maulit ang nangyari na pinagsasasabi mo? Hindi na mangyayari yun. Hindi tayo nakatitiyak. Talagang ganun ang mga lalaki. Kapag nakakita ng mas maganda ay nagbabago ang isip. At ayokong ganun ang matagpuan ko.
Ang gusto ko yung magmamahal sa akin kung ano lang ako. Kung maaagaw pa sila ng isang mas magandang pares mo, fine. Ang gusto ko lamang malaman agad sa una pa lang para hindi agad mahulog sa kanila ang buong-buong pagtingin ko. Kaya nga itong si Eman, kung sakaling manliligaw nga sa akin, hindi agad ako aasang kami na nga. Ano bang pinagsasasabi mo? Natatawang sabi niya. Minalas ka lang nakatsyempo ka ng isang pares ni Bobby. Tumango si Sanya na parang nakikiayon lamang. Walang-wala sa hinagap ni Tasha na noon pa man may balak na itong nilalaro sa isip.